Yes, mga boss. Maulan po talaga sa labas. So hindi tayo makapag-video doon sa ating mga refrigeration unit na nasa labas. So dito muna tayo sa loob. So mayroon lang akong ipapansin sa inyo na isang part ng refrigeration natin na importante po ito para malaman ng, especially doon sa mga baguhan na mga kasama natin, ng mga technician or yung mga nag-aaral pa lang na pagiging refrigeration or maski yung magpapakabit ng mga refrigeration system nila para malaman nila ano ba yung tamang connection. Ito po ay isang filter dryer. Tawag ito ay filter dryer. So galing doon sa kanyang liquid line papunta dito. Then kasunod na niyan yung kanyang solenoid. So dito kasi sa filter dryer, mga boss, mga sir, mga kabaklas, may tendency kasi magkamali tayo ng kabit nito. So gusto ko lang i-emphasize sa inyo na may pagkakataon na pwede itong magkamali tayo ng kabit. So kailangan natin malaman natin paano ba yung tamang connection ng filter dryer natin. So dito, mapapansin nyo, pag tinignan nyo to, wala sang ibang mga marking dito. So pag inikot natin tong kabuuan ng kanyang shell, so makikita niyo natin dito mayroon ditong arrow. So yan, may arrow dito, yan. So kung saan yung arrow nakaturo, so dapat doon yung flow. So galing dito, ito yung kanyang liquid line, patulak papunta doon sa kanyang expansion valve, sa kanyang solenoid. Ayan po, makikita nyo po. So yun po yung arrow niya. So dapat sa mga magkakabit at saka doon sa mga magpapakabit, dapat ma-check ito yung tamang connection, nasaan nakaturo yung arrow. So kung saan nakaturo po yung arrow, doon po yung takbo dapat ng refrigerant natin. So dahil doon nakaturo, galing dito yung kanyang pasok, dito po dapat ang labas niya sa kabilang side. So papunta na yan dito sa ating solenoid. Then diretso na po doon sa ating expansion valve. So may tendency kasing lalo tigit yung mga baguhan pa at mga maski yung mga matatagal na, lalo pag nagmamadali. So may tendency kasing mababaliktad na ang connection nito. Pag nabaliktad kasi ang connection nito, may effect po yan doon sa ating system. So baka magka-problema tayo doon sa pagbibigay ng lamig o hindi natin makukuha yung tamang temperature doon sa area, sa room. So dapat matingnan natin saan ba nakaturo yung arrow para yun po yung susundan natin ng pagkakukunik nitong ano. So marami kasing klase ng mga ganitong filter dryer. Meron mga ito kasi welded type to, so naka-welding to, kahinang. Meron mga flare type na ano, so naka ano lang dito. Pag ganito kasi, mas matrabaho kasi ito pag binaklas mo. So puputulin mo tapos hihinangin. Meron din naman mga flare type. So tatanggalin mo lang yung flare, pwede mo na siyang pagpalitin. So ganun po mga boss, mga sir. So in-emphasize ko lang itong ano, so itong part ng ating ano, refrigeration. Eh, ang tawag dito ay filter dryer. So sa mga hindi pa masyadong familiar, especially dun sa mga baguhan sa pagkakabit nito. So ito po yung ano, baka pwede makuha na nyo ng ano, ng information sa pagkakabit nitong ano. So lagi niyo tatandaan ito. So lagi naman itong may mga markings. So tandaan niyo yung mga markings. Tingnan niyo kung saan yung nakaturo yung mga markings, yung mga arrow, para hindi po tayo magkamali kasi may epekto po ito doon sa ating temperature sa sistema natin. So yan mga boss, mga sir, maraming salamat at sana po mapulutan niyo ng kaunting ano, aral, makatulong sa inyo at makakapagbigay sa inyo ng ano, ng konting liwanag. So yun mga boss, mga sir, maraming salamat mga master. At sa mga followers ko po, maraming salamat po sa tuloy-tuloy na pag-follow po sa mga nagsusubscribe. So tuloy-tuloy lang po tayo. So tiyaga-tiyaga lang mga boss, mga sir. At masasaan din at tulad din natin sila. Matutulad din tayo sa kanila. Baka ma-monetize na tayo ni Meta. So hanggang dito po muna at maraming salamat po sa inyong lahat.